Sa spot na to. Wala pa namin na spatan to. Bagong spot namin mga kahok. Bagong spot namin to. Wala pa kami nakapag-spot dito. Ito, dito. Camilio! Ay, ay, ay! Wala pa kami nakapag-spot dito mga kahok. Try kami dito. Alright, siyang ano, hangguan. Ay, nandito siya yung togan, Clint, no? Baka mo lang. Baba tayo. Ah. Sana makadali tayo dito.
Dito na po.
Dito na po kami. Sana makadami kami dito. Ito kasi spot na to, din, nadadaanan na namin to eh. Hindi pa namin na-spatan to dati. Daanan pa lang namin. Ah.
Sige.
Okay, thank you. Yan, lipat ka na yan. Okay, tayo tayo dito. Basta sakali may kumagat.
Woo! Tama na yung mukha ng ano dito.
<laughs> Oh, namumugita yan siya. Tayo tayo dito mga kaok.
Kaya hindi kaya natatakot na pag mag-isa.
Oo, oh, sanay na eh. May madali tayo dito. Wala pa kami nakapag-spot dito mga kaok. Oop, strike ah. Lakas ah. Yun. Fish on. Fish on agad.
Talaga ba?
Lapo.
Wala.
Ah.
Ayan na, marami na dito.
Uh, go pa. First strike natin. Yun oh. <laughs> Dali agad.
Sarap na laki yan.
Yung kasama ko ngayon ulit mga kahok, si Kuya Abadiano, kasama ko sa trabaho. Tapos yung kasama ko dati mag-fishing, si Master Clint. Tapos yung isa, yung kapatid ko. Nagsama. Ang boring sa bahay. <laughs> Gusto niya din daw mga testingan, pero ta ano lang siya, yung traditional fishing lang gawa niya. Eh, wala tayong sapat na fishing rod. <laughs> Isa lang din yung fishing rod natin eh. Glenn, sabi ko, palit ka pain ha. Sabi ko, palit ka pain.
Hmm. Fish on. Fish on tayo. Napo. Ang kalaki ng peacock na to ah. Pangalawa. <laughs> Yeah. Pangalawa na tayo.
Fish on. Uy. Siksik pa. Ay nako. Labas, yun. Ay, hindi. Ang pangit na aswang. Pangit na aswang. <laughs> Ang aswang-aswang. Ito. Hindi. Yan o. Natawag nilang aswang. <laughs> Kalahi ng lapo-lapo din ito eh. Pero hindi mo kumakain ito eh. So, dahil hindi kita kinakain, eh paglalagyan ka na. Laki sana. Kasi hindi man kita kinakain. Yung iba kinakain na ito eh. Oh. So, bye-bye. Yun. Nakakula siguro to. Eh, yun naman yung aswang. Pangalawang aswang. Ba't ito yung laman? Hindi man ikaw ang gusto ko. Kalalaki pati. Eh, nasundan lang yung pangalawang una eh. So, bye-bye. Isa pa. Yun, pangalawa. Ito, lapo na talaga. Pangatlo. Yun oh. Mga good size. Yan. Pangatlo. Diyan lang. Okay. Yan kaya. So, try natin dito banda. Na, doon.
Sabi. Masya may kumagat. Yun, strike. Isa. Napo ulit. Napo. <laughs> Kita ni Moy Moy. May isda ako nahuli. Baka kawatin mo, Moy. <laughs> Baka kunin ni Moy Moy eh. Ilagay natin sa tali eh. Baka kunin. Yeah. Moy! Moy, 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 Moy! Alaki ng bayawak eh. At may unggoy pa. Bayawak na may unggoy pa. Malipit. Uy. Uy. Nakuda. May balo. Yun. Dali. Uy. <laughs> Uy. Uy. <laughs> Putol na dito. <laughs> Putol. Putol na putol na dito.
Ah. Yun o. Ah. Pang kinilaw na. <laughs> Namata pala siya oh. Oh. Mata. Bullseye. Ito na. Dali din. Ito dito na putol. Wala talagang kawala. Tuhog na tuhog talaga. Bullseye mata. Na bullseye. Yun. Ah. Dali na. So on. Nabit pa. Labas. Galing manabit ah. Uy. Yun. Kan makasabit. Uy. Nasabit mga kahok. Kumain. Kain natin. Panabit eh. Dali yun siya.
Ayan pa yan. Thank you manabit ha. Dito, dito.
Lang.
Ay, angat na.
Angat natin.
Ah!
Nakadali pa ng triple T. <laughs> Sa ilalim lang sila.
<laughs>
Ah, baka nandun yung mga triple T. Ano yung paborito nila eh. Tang inang yan.
Buti, kadali ka.
Nadali pa ng mama po.
Madali kamay mo ha. Bigat-bigat pati yan. Kaliskis oy. Talas ng hook eh. Kabit sa mga hook ha. Oh.
Ano ba?
Eh, balik mo lang. Balik mo lang. Okay. Hila, pwede mo mahila yan. Hilain mo lang.